Hello po. Guess the logo.
Samsung.
Samsung po.
Yes.
Pagbibigyan pa po kita ng isang pagkakataon.
Samsung.
O Samsung ka na po. Samsung po.
Oo, Samsung.
Ang tamang sagot ay something.
Nakakainis ka.
<laughs> Tol, excuse me. Guess the logo.
Oreo.
Oreo? Totoo na yan. Bibigyan pa kita ng pangalawang pagkakataon.
Ano, wait lang. Wala mo napanood kasi.
Ano, tol? Huwag kang magsabi ng ganyan, tol. Huwag ka nang bibintang. Hindi kami yun.
Wait. Oreo.
Oreo, Oreo. Ikaw, tol. Ikaw, tol. Oreo talaga, legit?
Ano?
Napanood ko lang yung Jollibee.
Oreo? Okay, yan na yun.
Ano? Oreo tayo?
Nako, ayan na yung ano dyan.
Omeo.
Nako, ano tayo dyan? 5,000 pa naman sana to. Oh. Omyo? Omyo daw. Yan, 5,000. Omyo daw. Tignan natin kung makukuha na. Ang tamang sagot ay... Oh no!
Ako ng Jollibee ni Kuya.
<laughs> Tagi na 5,000 na yung brad, oh! Kuya, guess the logo.
Lego.
Ha?
Lego.
Sure na yan, kuya?
Oo.
Bibigyan pa kita ng pangalawang pagkakataon, boss.
Hindi na, sure na yan.
Sure na yon? Sure na daw, tol, Lego. Ang tamang sagot ay... Jello. <laughs> Sino ba yung mga writer nito, brad? <laughs> Ba't ganito yung lumalabas? Si Jello taga sa amin to, ah. <laughs> Hello, ate. Guess the logo.
Andok's.
Ha?
Andok's.
Andok's? Sure na kayo dyan, te?
Opo. Opo.
Iba yung name ata, tsaka yung sa dulo.
Oo.
Hindi, nakatype lang po. Guess the logo nga po eh.
Andok's po.
Sure na yan, te? 100%?
Opo.
Okay, ang tamang sagot ay... Antox.
Andok's.
Ah, di ba?
Ano masabi niyo dun, te?
Funny po.
Masaya, no? Ay, na, komedyante talaga, no?
Kaya nga po eh.
<laughs> Ate, guess the logo.
Datu Puti.
Dati puti. Sure na po yan? Ang tamang sagot ay... Ito po, oh. Dati kami. <laughs> Nay, guess the logo.
Facebook.
Facebook po.
Facebook po.
Facebook po, legit po yan. Pagbibigyan pa po kita ng pangalawang pagkakataon. Facebook po.
Oo na.
Okay, Facebook daw, tol. Ang tamang sagot ay fake news. Hello, ate. Guess the logo.
Instagram.
Ano po?
Instagram.
Sure na po yan?
Opo.
Sure na po? 100%?
Opo.
Ang tamang sagot ay insecurity. Tol, guess the logo.
Alaska.
Sure po yan?
Opo, sure.
Ang tamang sagot ay malas ka.
Ano ba naman yun?
Malas.
Boss, pwede ba picture?
Ate, guess the logo.
Under Armour.
Ano po?
Under Armour.
Sure na po yan?
Opo.
Malaking pa-premyo po ito.
Sure po.
Sure po? Ilang percent po yan?
100%.
100% daw si Kuya, sayang. Okay, ang tamang sagot ay under arrest.
Sayang po.
<laughs> Sayang. Guess the logo.
Champion.
Po?
Champion.
Sure na po yan?
Champion. Championship. Champion. Champion nga! Ha?
Okay na po.
Opo.
Ang tamang sagot ay champurado. Sorry po. Nagutom ka po?
Opo.
Thank you po. Sorry po. Sorry. Ate, guess the logo.
Pizza Hut.
Totoo po? Pwede ba po kitang bigyan ng pagkakataon?
Pizza Hut!
Pizza Hut po. Ang tamang sagot ay pinaka-hot.
Ah.
Oo. <laughs> Hello po, sir. Guess the logo.
New Balance.
New Balance po.
Ah,
Ano pa po? Pagbibigyan pa po kitang pagkakataon na, kuya.
Hindi ko alam eh, New Balance lang.
Okay na po. Ang tamang sagot ay need beer.
Ayos.
Boss, guess the logo.
Red Bull.
Red Bull. <laughs> Guess the logo. Dalawang malaki nagtitira. <laughs> Guess the logo, boss.
Pwede ba sumirit?
Ang tamang sagot ay Bad Bull.
Ano?
Masama sila nagtiti.
Meron ba talaga yan?
Ha? Ano, boss?
Legit ba yan? Legit ba yung logo na yan?
Hindi ko rin. <laughs> Ay, shoutout po sa writer nila Bogart, ha. Yung mga pinagsusulat niyo po, yan po, nagtitirahan na ano. Ewan ko kung ano yan. Hello, ate. Guess the logo.
Tang.
Ha?
Tang.
Tang? Ate, ilan taon ka na, ate?
18.
Ay ba yung tanong, tol? Hindi, hindi. Sorry, sorry, sorry. 18 ka na po? Anong favorite color mo? <laughs> Hindi, ate, guess the logo. Guess the logo.
Tang.
Tang? Sure na po yan?
Tangina.
Ha?
Tangina.
Oh, te, grabe ka na, nagmumura ka dito. Ate, mamaya sabihin ng mga viewers natin, nagmumura kami. Ano to, malaking pera to, te.
Tang po, tang.
Tang talaga?
Mm-mm.
Okay, ang tamang sagot ay tangi.
Okay.
<laughs> Hello, ate. Guess the logo.
NASA po.
NASA?
Opo.
Bibigyan po po kitang pangalawang pagkakataon natin. Guess the logo.
NASA.
NASA? Ang tamang sagot ay pizza. <laughs> Sabi niya tol, nakakainis. <laughs>